Hindi sa kayo pupunta?
Ano, maghahanap ng makakain.
Oo, ito lang. Hindi pa rin kayo nabubusog din sa dragon fruit. Aray, sabi din eh.
Para kabiak na aray.
Sabi din eh.
Ay kay may sipit ng dragon fruit sa ngipin.
Eh, di kayo rin.
Na?
Mas lalo na kayo, inay. Kung may sipit-sipit man ho din sa aking ngipin, ay aray ho ay kumain ho ako ng dragon fruit. Eh, hayaan na ninyo. Yun naman ay normal. Pag nakain may sipit-sipit.
Halika, sama naman tingnan.
Ay, mamaya na may manghihisuri naman eh.
Ala na ba?
Ala, ay aray nga.
Ano ga?
Sabi ho din eh, ang payat nyo na po. Oh, ang payat ko na nga daw.
Di sadya naman eh.
Oh, baka naman din nila sa TikTok mukha ako tingnan na payat.
Di nila ang...
Pero ipakita nga ho ninyo. Ipakita nga ninyo.
Yan, oh. Digi pagkakapayat.
Payat ka ako dyan tingnan, inay.
Ay, may pintura ang damit mo.
Oho nga eh. Yan oh. Kami ho ay, ang tawag din eh, nag-ehersisyo na, nagja-jogging-jogging ho kami tuwing umaga. Tapos bali ho kami ho nung nakarang araw ay nakaapat na sunod-sunod ng jogging. Ay, ano ba ito? Naku, ang ingay naman. Ay! Ano ba ito nung nagkaroon ng ganap ngayon sa Maynila, naudlot na naudlot, ayan, di nakapag-jogging. Tapos ngayon ho, nagbabalik na uli sa pagja-jogging. Ay, Diyos ko po, tinan ninyo, umuulan naman. Pero tinan niyo ang aking pawis. Diyos ko po, gawa na kayo sumayaw baga. Kaya garne. At napansin ko rin comment mo. Sabi mo, sa tagal ko na sa Batangas, di pa kita nakikita sa personal. Ano gang ilap ng tadhana?
Ilap. Ano gang ilap?
Ano ga ho?
Mailap ka raw.
Ala, hindi ho, ang tadhana daw ang mailap.
Ano gaya?
Gawa na sabi sa tagal na daw niya din sa Batangas.
Ah?
Ina, hinaharangan ninyo ang liwanag.
Antay ka.
Ay, ano daw, hindi daw kami nag...
Okay, magtuyo ng pawis mo, pawisan, pawisan ka.
Ay, hindi, ate, naku, hindi na natuloy ang aking sinasabi eh.
Ay, di sabihin mo, diretso mo, tigay.
Ala, eh kayo napigil sa akin, inay. As sinasabi nga ho din eh, sa tagal na daw niya din sa Batangas, ay di pa daw ako nakikita ng personal. Talagang mailap daw ang tadhana.
Kung talagang gusto.
Ay, ang sabi ko, ay aray sinyalis na, na talagang dapat kami magpanagpo na. Ayan, eh kung tayo magpapanagpo, dapat sa cafe naman. Ikaw gay nakapunta na sa aming coffee shop. Kung hindi pa, abay pumunta ka na. Doon tayo magkita, tayo maghuhuntahan, habang nainom ng kape. Tama-tama, mainit na kape dahil ngayon ay nag-uulan. Tapos tayo kakain ng lomi. Oh, eh di ka ayos. Oh, siya, sulong. Ikaw ay pumunta ng kape naman. Doon tayo magkikita. Aray, inay, tinanin niya. Inay!
Ano ka?
Kayo may makinig.
Ayaw kang dadali din.
Bakit dadali?
Eh, tinitingnan ko yung...
At tinan yung sabi din eh, dito lang ako lagi, Queenay, kahit bahite.
Oh.
Pag nagipit ka, tutulong ako. O, kita ninyo, napakabait na rin. Ako daw ay pagbahite, ako'y tutulungan.
Yan ang maba. Oo.
Ay, maraming maraming salamat ho sa inyo. Pero di ka, inay, kapag nagigipit, di kayo sa Bombay kumakapit.
Oo nga, ako dati, sa Bombay ako kumapit. Nung mga times na nag-aaral kayo na wala talaga agad-agad maipadala ang tatay mo pan tuition.
Talaga ha?
Pero yung mga ganyang klase ng tao, ang dapat mong hahangaan.
Oho nga, tama.
Na ano mo yun, yung kahit hindi mo lagi nakakausap, hindi mo nakikita, hindi mo kilala.
Willing tumulong kahit
O, di ka?
kaano-ano.
Hindi mo ka ano-ano. Pero willing tumulong, magbigay ng tulong kapag ikaw ay nagigipit. Ngayon pa man, pasalamatan mo ng bonggang-bongga.
Ah. Oh, ay magpasalamat, di kayo tayo magpapasalamat.
Eh, sino gare?
Ay, sino ga nga ito? Ay, ewan ko baga kung anong pangalan nito.
Hello. Eh, hindi maaninaw eh.
Play guitar eh, ang pangalan.
Ay, lagi ko nababasa yung mga comment niyan.
Ah, nababasa nyo ga ito? Ayan.
Thank you, thank you.
Oy, hello po. Maraming maraming salamat ho sa inyo.
Ako'y amusin, ako'y nagagamas.
Ayan, naninjit. Hindi naman yan, ano, hindi naman yan papansinin ng mga tao.
Gusot na gusot ang aking damit, kinuha sa taguan.
Ang papansinin ay yung inyong sinasabi, ang inyong pasasalamat.
Thank you, thank you.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo.
Pinapahalagahan namin na rin iyong komentong are.
God bless po and mabuhay kayo. Ayan.
Hindi ko, antay ka muna eh.
Okay, ito na. Ano ga naman, teka?
Parang ako'y gipit ngayon.
Ano, gipit kayo? Ay, di, ang lasa niyan ay alam nyo na.
Oo. Mamaya, i-PM mo na mamaya.
O, ay, kung kayo naman ay mahiya naman. Kaunting kimi naman, inay, at kayo naman ay kabilang araw naman.
Ay, sige, bukas na lang. Ay, sige, sige, sige.
Tawari.